Sa bukid, ayan. Ayan ang mga kaisda. Kanina pa silang eight dito, oh. Ayan, oh. Mga kaisda.
Di inano ni Og, ni Pogi, ni ano niya. Andyan! Andyan sa ano, sa motor.
Ang liit lang nito, ito lang, oh, pero ang daing tayo. Ayun, oh, ayun, ayun, ayun. Wala, di kita sa ano, ayun, oh. Sobrang kapal ng isda. Yan. Mm. Bata, may nahuli ka na ba?
Padami na balagad.
Ano nahuli mo, janitor fish? Ayan yung huli nila mga kaisda. Tilapia, may liwalo. Mm. Ito yung pain namin, ito. Yan. Mulatsi.
Eh, oo, marami pa naman yan.
Kami kadadating lang namin. Hmm.
Takot ka magdiretso.
Takot ako magliko. Mga kaisda, ito na huli namin, no. Oh, ay, di kita. Teka.
Tita,
Ayan.
gala mo lalaglag ka paliko.
Mm, kala ko nilalaglag. Kaya,
Ganon ka na?
kaya di ako liliko eh.